Yung nirarant ni Dale, parang sinasabi niya kasi doon na, why don't you stay home or stay in your hotel? Doon kayo mag-ano, doon na lang kayo mag-work. Yun yung sinasabi niya.
Mm. Which is ako, agree ako sa kanya doon.
Okay. Mm-hmm.
Oo, agree ako sa kanya doon. Kasi Starbucks, for that matter, is not really designed for you to work there. It's for you to have coffee.
Mm-hmm.
Oo, kasi hindi naman siya ano, eh, isipin mo ha, kung yun eh designed for you to work, edi dapat may mga cubicle na yun. Hindi ba? Pupunta ka doon, tapos makikita mo, ang punong-puno ng mga tao na lahat may mga laptop. And on top of that ha, yung mga ibang nagtatrabaho, ang gagawin pa niyan, ha, mag-aano yan, kukuha yan yung table for four.
Yun yung isang tao.
Yung isang tao, kukuha table for four, tapos isi-set up niya yung ano niya, yung laptop niya doon.
Eh kasi kasya yung set, ah, oo, yeah.
So, ibig sabihin nun, tatlong tao ang natanggalan niya ng opportunity para bumili.